Ito ay P V C panel na lang yung pinaka-kisame niya. Hanggang doon, hanggang yung pinaka-hallway. Tapos dito ay ma-design yung kisame. Kaya yung mga nagpipintura ay medyo nahihirapan sa pagmasilya. Parang ano ito, parang tatlong layer ng ng design na tambol. Tapos may may ano siya sa sa loob, may P V C panel. Dalawa yung ano, dalawa yung pinaka-design. Bali, terno dito at terno rin doon. Magkaparehas. Tapos dito ay nakamasilya na yung ano, yung, yung ceiling. Bali, strip light yung sa loob ng ano, ng kisame sa pinaka-design niya.
Yan, na-full weld na yung ano, yung mga ginawa kong stainless. Ali, ano na lang ito, buffing. Buffing na lang daw. Tapos yung doon, yung uh, full weld pa lang. Bago, bago i-buffing. Bago tapos i-install, install na nun. Uh, nag-install pala ako ng, ano, ng stainless na railing dito sa sa hagdanan, sa papunta second floor. Ang ginamit ko ay two by two at one by two na three oh four, one point five. Dito ay glass, uh, tempered glass dito. Ito yung ano, yung yung glass clip. Tempered yung lalagay ko sa pinaka pinakagitna niya. Paikot dun yung ano, yung railing ng stainless. Yung bali naka-spot pa lang ito. Bali ano pala yung to, layout pa lang. Parang pinatter ko muna bago ma-full weld at ma-buffing. Yan, paikot yung ano, tapos dun doon ay tempered din. At dun sa sa labas, sa terrace, tempered din yung pinapalagay na ng nagpapagawa. Tapos yung, yung flooring ng hagdanan ay wood planks na kahoy. Palang glass clip ko ay wala pa lang ano ito, butas. Mas maganda ito kasi yung butas ay pag nagkamali ng ano.
Magaya, wala tayo.
Yan, nilalagay na yung ano, yung yung fill light.
Kanila ko tape, pare.
Yung D, D four ano, na fill light. Bali L E D din to.
Mego na eh.
Tapos na namasilya na yung ano, yung kisame, naka-prepare na.
Pare yung mga maraka.
Hindi, paya, paya na eh. Parang
Yan. Ready na ano ito, ready ng uh, masilyain.
Sa kanya eh, sa kanya eh.
Ah, yan ang electrician namin. Ele hindi electrician to. Electrician.
Yung pinaka-volunteer.
Electrician ito.
Yung iba't ibang tsamba.
Mm-hmm. Mahilig sa alak-alak singko.
Parang isa tsamba ito. Sala na. Sala na. Sala na? Sala na.
Pero sa bakla na, labi na. Alam ko pala ko rin eh.
Oh, pare mas hindi rin pare.
Na.
Hindi mo rin guys. Oh, tatay may mga tingwalan.
Bali, nalagay na yung yung railing na stainless dito sa sa high ceiling, dito sa may hagdanan. Yan. Bali, ito pa, binabaping pa namin dito. Tapos yung isa nandun na. Nandun na isa, tapos lalagay na lang. Install na lang yan. Tapos sa uh, tempered glass lahat. Tempered yung ano, yung lalagay namin sa pinaka gitna niya ay tempered. At ito yung pinaka glass clip na walang walang screw. Glass clip ito. Mas mas madaling install ito kaysa sa sa may screw. May butas pa yung tempered doon. Yan, bali ano na lang ito, uh, tiles at konting kisame tsaka pintura. Yung project namin dito. Halos sa uh, four months na. Kailan kaya maliit eh?
Kala pala kalat din eh. Yung ano yung kalat di
Yung pinaka-breaker. fourteen branches, yung may center center main.
Wala na pare.
Kala, ala na. Yan, ito, tapos na na, na, na masilya.
Pare, tsamba mo lang, tsamba mo kaya rin bayo.
Bali, ano na ito, uh, finish na lang ng pintura. Tapos na naka P V C panel na. Yung pinaka, pinaka, ano, closet, uh, uh, walking closet. That's the C R.
Benar deh, Pak Play. Ano ko berapa? Dali na, ako kayo.
Yan, bali, meron pang, meron pang stainless dito sa terrace. Uh, terrace na railing. Meron ding ano dito, tempered glass. Nalagay na rin yung mga sliding na bintana, yung mga kwarto. Pinauna ko pala yung mga limang mga sliding.
Bali blue. Blue yung kulay ng ano, ng glass niya. Tapos black yung ano. Black yung pinaka series na yung aluminum niya. Yan. Meron, meron siyang uh, dalawang screen, double screen siya. Meron siyang expanded wire at pangatlo na uh, screen. Screen mesh. Uh, blue rin yung ano, yung salamin dito. Alice blue, tapos black. seven nine eight pala yung ano, yung seven nine eight pala yung ano, yung pinaka pinaka niya, pinaka profile. Uh, tapos may railing din dito na stainless. Yun dun. May canopy siyang nakapaikot. Paikot yung canopy niya. Tapos may may gabay siya dito na stainless.